Hello mga kasari-sari store ko dyan, magandang araw sa inyong lahat. Ito yung mga dineliver sa atin kahapon ng Nestle at ng MS Panay na may mga sabon Ariel. Yung Nestle naman ay mga Bear Brand at yan ang ating i-display ngayong araw. Sabi nga, pag ikaw ay tindera, araw-araw ay busy. Kasi walang katapusan na pagdi-display, walang katapusan na pagtitinda, at walang katapusan paglilinis, pag-a-arrange ng ating tindahan. So yan ang trabaho ng isang tindera. So kung ikaw ay nagbabalak na magtinda, mga kaibigan, i-prepare mo na ang iyong sarili na no time for gala. Kasi ang oras ng isang tindera ay nakafocus na lang sa kanyang tindahan. Kaya ganito ang buhay tindera. Mula umaga hanggang hapon ay nasa tindahan ka. So ito ngayon ay magdi-display ako ng mga napili kong Downy at saka mga Ariel, Tide at saka yung mga uli. Nasa ano yan siya, nasa MS Panay na ahente. Pero minsan lang yan siya dumadaan dito. Minsan once a month or minsan nga hindi pa. Pero ang Nestle ay every week nagpupunta yan dito sa aking store. At pasalamat ako kasi ako yung napili ng Nestle na kukunin na kapalit doon sa isa nilang customer na gusto nilang palitan. So ako yung napili nila dito sa lugar namin, kaya thankful ako at makakuha ako ng medyo mura na mga kape, mga gatas, kasi kahit paano ay may discount pag nasa ahente tayo kumukuha. Kaya medyo masaya tayo ngayon dahil meron tayong ahente ng Nestle. Yung mga product nila ay mga Bear Brand, Milo, Nescafe, at Magic Sarap. So marami tayong makukuha sa kanila na medyo mura. So habang nagdi-display tayo ay nagtitinda pa rin tayo. So inagahan ko ang pag-display ngayong araw kasi alam niyo dito sa aking tindahan pag umaga, pag parating na yung 8 AM, mainit na dito sa tindahan. Papawisan ka talaga hanggang hapon na yan, mga 4 o'clock, mainit pa rin dito kasi yung singaw ng kalsada. Pero pag summer lang naman yan, pag hindi na summer, ay okay naman dito kahit tanghali pwede kang magstay dito sa tindahan. Pero pag ganitong summer, napakainit ng singaw ng kalsada at pumapasok talaga dito sa aming tindahan. So ayan, at malapit na tayo makatapos mag-display ng ating mga gatas. Isunod natin dyan ang mga kape. At pagkatapos natin dyan, papasok tayo sa loob ng bahay at magluluto na, maglalaba. Kasi may pinapagawa kami ngayon doon sa aming kusina, kaya medyo busy-busyhan tayo mga kasari. Kasi marami tayong ililigpit na mga gamit doon kasi giniba yung aming dirty kitchen. At maganda ngayon kasi walang pasok ang estudyante, kaya may tagabantay ako dito sa tindahan. Kahit paano meron tayong kapalitan dito, so makagawa tayo doon sa loob ng bahay, makatulong-tulong din tayo doon. Ang dami kong ligpitin doon ng mga kagamitan galing doon sa Dirty kitchen kasi pinagawa namin dahil puno na ng anay ang aming bubong at tumutulo na. So, kailangan na talagang palitan. Kaya yan, medyo bisibisihan tayo ngayong mga araw. Thank you for watching, guys, at kita-kita tayo sa susunod ko pang mga video. God bless sa inyong lahat, mga kasari, at mag-ingat palagi, stay hydrated dahil napakainit ng panahon.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.